Nabuntisan ko sa akong amahan. Apan gitago lang sa akong inahan. Itago na lang ko sa pangalang Mary Grace DJ Sam. 27 anyos ko ug duna na koy duha ka mga anak. Apan akong panganay wa nako kauban sa karon. DJ Sam, malingaw kaayo ko sa imong programa. O gusto pud na akong i-share ang pait na akong istorya kauban ang akong mga ginikanan. Nagpuyo mi sa bukid nga bahin DJ Sam Di mami ka magigsuon ug ako lang ang babay Nagdako ko nga Suod ko sa akong amahan Siya nga kong permi kauban DJ Sam Tungod kay busy man si mama Sige siya panglabada sa sentro sa among barangay Malipayon ko DJ Sam sa ako ang childhood days Kauban na nga akong pamilya Palangga kaayo ko nila kani -addo o wag yun ko magdahom nga doon na di ay dili mga yung buhaton ang akong amahan nga rika Diang Di ang nag-edad na ko, nag na ko oga 13 years old, DJ Sam. Usa ka adlaw ni Ana, giuban ko sa akong papa nga manulo og baki o mga isda sa sapa, DJ Sam. Tunga-tunga sa among pagpanulo, gihikiyad ni papa ang dala namo nga sako. Tugdid to, pugsanon ko niyang gipahigda, DJ Sam girep ko ni Papa ni atong higayuna. Og ditong tungo rawa gid ko'y igong kusog para labanan siya. Ana pa siya di Jay Sam, daw ko magsaba kang mama. Pero pagkaugma, ni sumbong gid ko sa akong mama. Apan ka mo? Giingnan ra ko ni mama. Nga 13 anyos na daw ko. Og normal ra daw na nga maagi anako. Di na lang daw na ako isaba-saba sa mga tao sa among palibot, DJ Sam, labi na sa ako mga higala. Aron di daw ko masungugan nga di naku virgin. Mura kong nawadaan og panimuot sa akong nadunggan, DJ Sam, gikan kang mama. Nag-expect yung mangod ko nga iyaha kong labanan o solusyonan kung unsa man ang nahitabo nako na Wa, gidi ay ko'y maasahan, nagikan sa akong inahan. Apan doon na po siya'y punto, Di ko gustong sungugon sa akong mga kadula o classmates nga di na ko virgin. Nasundan pa di Jay Sam ang gibuhat ni Papa sa makadaghang higayon. Hangtod nga gihimo na niyang normal. 15 anyos ko dihang nabuntis na gyud ni Mama ang kamatuuran. Ang iyang sulti sa mga silingan DJ Sam, nakauyab daw kog lumad sa among bukid. Nanganak ko DJ Sam apanwa nila gibutang sa birth certificate nga ako ang ginikanan sa bata. Si mama ug papa ang nakabutang nga ginikanan. Mananabang ra ang nagpaanak sa ako adi DJ Sam dito rapod sa among bukid. Dua kasi mana gikan ko ng anak ni takas ko DJ Sam. Ug dito ko mi sa akong lola sa syudad. Side na sa akong mama. Ug wa akong sa ako sa nahitabo nako tampante ko DJ Sam nga maalagaan kong tarong ni Lola. Hangtod nga naminyo na lang ko og nakaanak kong isa sa akong live-in partner nga tawagon na lang nato sa pangalang Jervin. Buutan kay siya DJ Sam. Maong happy og mapasalamaton ko sa kahitasan. 14 anyos na nga akong panganay nga tuas akong mga ginikanan. Ugi ako na nila ang responsibilidad nako na ngadto sa akong anak DJ Sam apan na konsensya ko. Nawa man lang miila ang akong anak nga rika na rikanako. Gusto na ako siyang kuhaon DJ Sam. Basin unyag tudluan o di maayo sa akong mga ginikanan. Pero nabahin na ang akong huna ay Kay basin maungkat na po nakaraan, ang akong nakaraan nga ako yung gitaguan. Ang tinuod ana DJ Sam wa masayod nga akong bana sa mga panghitabo sa akong kinabuhi kani kay kung ugaling man, basin mapatay pa niya si Papa. Sundalo pa naman ang akong nabana DJ Sam. O di ko gusto gubot. Ang ako alang makuha na ako ang akong panganay nga tua nila mama. Maunang mga viewers o mga followers na DJ Sam. Tambagi daw ko ninyo be, kay wag ko kumasayod sa akong angay nga buhaton karon. ko ang angayan mo duol palihog tambagi ko ninyo sa comment section. Imong sender o follower DJ Sam, Mary Grace.